Kasama po ata si dating Senator Tito Sotto sa slate ng administrasyon sa darating na halalan. Kaya siguro ito ang unang reaction ng mga loyalista um, sa naglabas na teaser ng pelikula ni Pepsi Paloma, yung buhay ng isang dating actress na si Pepsi Paloma. Siguro ay hindi naman lingid sa kaalaman ng marami sa atin kung ano ang istorya dyan sa mm, pelikulang yan na ilalabas nga uh, sooner. Ang S E S T kasi, lumabas ang pangalan ni Vic Sotto. Talagang nag-name drop daw doon sa, sa teaser. Talagang nabanggit daw yung pangalan ni, ni, ni Vic Sotto. At syempre, associated sa Sotto, ang, ang isang senator nga or senatoriable na si Tito Sotto ng, ng administrasyon. Kaya ito daw ay tahasang paninira ng mga diehard, ng mga D D S, dahil ang direktor ng pelikulang ito ay D D S. Dapat daw ay kasuhan ng cyber libel uh, nina Tito Vic and Joey, lalo na daw si Bossing Vic sa paninirang puri ng isang or ang isang direktor. Yan nga, yung direktor po ng uh, pelikulang ito na dati na rin gumawa ng uh, pelikula tungkol sa mga Marcos. Is the prime motive, ano daw ang prime motive of the movie? Ito ba daw ay about Pepsi Paloma to demolish the candidacy of Senator uh, Tito, uh, Tito Sotto? Ito daw ay paninira sa nakikita nila. Kaya dapat kasuhan ng libel. Tayo yung nagbasa-basa ng konti, pero yun nga, posible naman daw na itong pelikulang ito ay para linisin ang pangalan ng mga Sotto. Pwede rin daw na ganon. So hanggat hindi na ipapalabas at hindi nakikita ng publiko ang buong pelikula, mahirap mag-react kung ano talaga ang nilalaman ng pelikula dahil teaser lang naman yon. Um, sabi rin ng mga netizens na mukhang ito ay alam ng mga Sotto kung ano yung kahihinatnan ng pelikula. Kaya sa nakikita natin ngayon, kahit ilang oras na na lumabas yung teaser na yon, wala pa rin komento, wala pa rin pahayag ang kampo ni Vic Sotto na nabanggit nga doon sa teaser. O ayan, ito po yun. Aha, ito, binanggit ang pangalan ni Vic Sotto sa teaser uh, ng pelikula nga na si Mister Darryl Yap ukol kay uh, Pepsi Paloma. Umani ito ng, ng sangkaterbang reaction talaga. Matindi ang mga netizens. Dahil nga daw, paninirang puri talaga ito.
Uh, nauna nang nabalita noon pa na kuno etong issue na ito ay gimmick lang naman at wala talagang totoong nangyaring gang rape. Kung ano man ang nasa pelikula, siguro ay husgahan natin. Husgahan na lang natin. Makikita naman yan ng ilang netizens. Ano ho, huwag niyo pong panuurin. <laughs> Magbase o bumase na lang po tayo sa ating mga reactions later sa mga nakapanood, sa mga ilang makakapanood na sigurado naman na na mababasa at makikita natin sa social media. Good luck!